Hello guys, what's up? At ako nga ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At kung mapapansin nyo nga guys, ay nasa loob nga ako ng van. Siyempre, kailangan natin bumalik sa ating pinanggalingan. At ang sabi nga, lahat ng bagay ay may simula at syempre may katapusan. Ganon din yung ating bakasyon. At yung bakasyon nga natin guys, ay hindi naman ganon kahaba. At yun ay nasa loob lamang ng limang araw. Pero nag-enjoy naman tayo doon at thankful pa rin ako sa aking pamilya at syempre sa Panginoon. Masaya na rin nga ako guys. At syempre nag-enjoy din ako sa pag-uwi ko sa amin sa probinsya at nakasama ko nga yung aking pamilya. At ito nga guys, after ng three hours ay narating din namin yung Calapan City. At ang dami nga magagandang lugar na rin dito sa may Calapan. I wish ko nga ay sana makapag-ikot-ikot din ako dyan. Siguro someday guys, kapag meron ulit tayong pagkakataon na makauwi sa aking bayan. Nga guys, ay medyo napahinto nga kami dyan kasi nga sabi ng driver pala ay ililipat daw kami dun sa isang sasakyan pero hindi na natuloy. Ewan ko ba kung bakit pa nila na ako ililipat. E andun na nga kami sa loob ng kanilang sasakyan. Maligalig rin talaga yung mga driver minsan, no? So nga guys, mahilo at syempre gutumin din ako sa loob ng sasakyan. Ay narating na rin nga namin itong Calapan Pier at syempre bumaba na rin nga ako dyan. At ang iniisip ko nga dyan guys ay makakuha agad ako ng ticket. Syempre para dun sa sasakyan kong barko. Baka naman kasi mamaya ang haba pala ng pila. At ayun nga guys, maswerte din tayo kasi kunti lang. At ito nga guys yung itsura ko naman, may hangover pa dinayo nga ako ng aking uncle at pinsan bago ako umuwi. At ito guys, ako na nga yung next at makikita nyo nga yung oras ng aking barkong sasakyan ay alas diyes. At syempre, pumasok na nga kami dyan sa may loob at sabi nga ng Coast Guard ay dire-diretso na lang daw kami after mapunit yung ticket namin. Kasi pinupunit talaga yung guys para nga katibayan na nagbayad ka na, sana all. At yan nga guys, ay bit-bit ko na yung aking malitang puting-puti naman talaga. Parang Tide, charot lang po. Ito na nga ako guys sa loob ng barko. At syempre sinakyan ko pala guys ay Montenegro. At yung pagpunta ko naman sa Mindoro ay Montenegro din yung sinakyan ko. Kaso aircon ito kasi open lang kaya medyo mahangin. At may bata nga dyan guys na pinaglaruan yung aking maleta. Akala niya siguro trak-trakan. Ayun no, tuwang-tuwa nga siya dyan guys. At kinukulit ko pa nga at kinakausap ko siya nung time na yan. Pero hinayaan na lang siya ng magulang niya kasi nga umiiyak. At pinahiram ko na lang basta wag niyang kukunin yung laman. Di ba? Mga naglalaro kami dyan guys, nung bata nga na anak nung kasamahan kong pasahero ay may dumating ang barko. At syempre, laman na naman yan yung mga feeling artista na umuwi ng probinsya. Nga ako dun sa bata at nakikipaglaro ay umusad na rin yung barko na sinasakyan ko. At ang lawak nga pala talaga ng dagat, ngayon ko lang na-realize. Nge. At ito nga guys ay medyo nalungkot din ako dahil iiwan ko ulit ang Mindoro. Nasa gitna kami ng laot ay talaga napapaisip ko kailan ulit ako makakabalik ng Mindoro. Siguro next year ulit at sana may pagkakataon ulit na ganon.
na makapag-bonding ulit kami ng pamilya ko. Ang pamasahe nga pala sa barko na sinasakyan ko ay five hundred plus plus terminal ticket. Siguro mga thirty pesos lang yun. At kung gusto nyo nga pumunta ng Mindoro, syempre welcome kayo at isa nga Mindoro sa pinakamagandang lugar dito sa Pilipinas. Marami din magagandang pasyalan guys sa Oriental Mindoro. At isa nga sa mga sikat dyan ay ang Puerto Galera. Kaya kung gusto nyo pumunta, sabihan nyo lang ako para isama nyo ako. Charot lang po. At ito nga guys, after nga na ilang minuto ulit, ay halos gumagayak na rin nga yung mga pasahero dyan. Dahil nga natatanaw na namin yung pier ng Batangas City. At ito naman ay dadaong na nga itong barko na aking sinasakyan. Thankful nga ako guys dahil nga maliwalas yung panahon at syempre hindi naman ganun kalakasan yung alon. At nakarating nga kami ng safe dito sa may Batangas Pier. At maya-maya pa ay bababa na rin nga ako para maghanap din ako ng sasakyan papuntang Alabang. At doon nga ako sasakay guys ng bus. Wala na naman ako maglakad at salamat din dahil nga meron akong maleta na talagang malaking tulong sa akin at hindi na nga pabigat yan dahil may gulong. At minsan nga lang ako guys bumili talaga ng maleta na to. Ewan ko lang, para maiba naman, di ba? At hindi puro bag yung bit-bit ko. At mahirap nga magbitbit ng mga bag ngayon dahil nga minsan kapag naman nasipagan yung mga mahal mo sa buhay sa probinsya ay magpapadala pa ng kung ano-ano. At ako nga guys ay hindi naman mahilig magbitbit ng kung ano-anong mga bagay at mga pasalubong. Kaya ayan, chill-chill lang tayo sa paglalakad. At isa nga pala guys sa kinatuwa ko kapag nagbabiyahe na ako ay hindi naman masyadong hassle na. At unlike nga yung mga panahon pa ni Kupong-Kupong ay talaga namang siksikan dito sa may Calapan Pier at Batangas Pier. Pero dahil nga hindi naman holidays, siguro kaya ganun. Pero mas maayos na yung pamamahala nila compare nga sa dati. Ayun nga guys, ay narating ko na rin itong bus na sasakyan ko at pumila na rin ako paakyat dyan. At iyan ay biyaheng Alabang. At sabi ko nga kanina, doon ako sasakay naman ng jeep pagdating ko sa Alabang, papunta naman ng F T I o sa Taguig City. At ayan, umakyat na tayo at konti pa lang ngayong pasahero dyan. At naghintay pa nga kami ng halos siguro isang oras para naman mapuno. At andyan nga rin nga guys yung aking pinsan na si Kuya Ray Inocencio. Hindi ako sigurado na kung siya ba yun. At siya nga guys ay napalingon sa akin ng tatlong beses. Nag-aalinlangan din siyang batiin nga ako, baka daw mamaya magkamali siya. Ayun no, talagang pag matagal magkita yung mga magpipinsan ay nagkakalimutan na nga ng mga mukha kahit may mga Facebook account pa. Yan tayo eh, charot lang po. At ito nga guys ay nagutom na ang person at kumain na nga ako dyan dahil mahaba-haba pa yung biyahe ko. Ibay na nga namin guys yung kahabaan papunta naman ng Cavite. Ay syempre kumuha ako ng konting video dyan sa labas at nagagandahan nga ako sa view.
Kaso medyo malabo lang yung salamin ng bus, kaya ayan ang resulta. Pagpasensyahan nyo na guys at hindi nakapaglinis si kuya ng kanyang salamin. So nga binabaybay namin guys, yung kahabaan naman ng papuntang Turbina ay ayan, medyo na traffic tayo. At natapat nga ako dyan sa may mga bagong sasakyan. At syempre sabi ko sana soon meron din na oh. Ayun no, wala namang masamang mangarap guys, basta gagawa natin ng paraan. At basta lagi nating ilapit yan sa Panginoon. And thank you for watching, hanggang dito na lang. Bye-bye!